Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Luke chapter four verses twenty-five to thirty-three. May malaking grupo ng mga tao na sumusunod kay Jesus, kaya't humarap siya sa kanila at sinabi, "Ang sinumang lumapit sa akin na hindi kayang isantabi ang pag-ibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging ang kanyang sariling buhay, ay hindi maaaring maging aking alagad. At ang sinumang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging aking alagad. Kung ang isa sa inyo ay nagbabalak magtayo ng isang tore, uupo muna siya at tutuusin kung magkano ang magagastos upang malaman kung kaya ba niyang tapusin ito. Sapagkat kung mailatag niya ang pundasyon, ngunit hindi matapos ang tore, siya ay pagtatawanan ng lahat na makakakita. At sasabihin nila, ang taong ito ay nagsimulang magtayo, ngunit hindi naman natapos. At kung ang isang hari na may sampung libong sundalo ay makikipagdigma laban sa hari na may dalawampung libong sundalo, upo muna siya at iisipin kung kaya ba niyang lumaban. Kung hindi, magpapadala siya ng mga sugo upang makipagkasundo habang malayo pa ang kabilang hari. Sa gayon ding paraan, wala ni isa man sa inyo ang maaaring maging aking alagad kung hindi niya tatalikuran ang lahat ng kanyang ari-arian. Pagmumuni-muni sa Lucas four twenty-five to thirty-three. Ang sinabi ni Jesus sa tekstong ito ay malinaw at tuwiran. Ang pagsunod sa kanya ay hindi madali at hindi mura. Hindi lamang ito tungkol sa pakikisama o paglalakbay ng sabay, kundi isang mahalagang desisyon na nangangailangan ng lubos na paghahandog ng sarili. Hindi maaring maging alagad ko kung hindi niya tatalikuran ang lahat. Hindi ibig sabihin ni Jesus na literal nating iwan ang ating pamilya. Ang punto ay ang ating pag-ibig sa Panginoon ay dapat mas mataas kaysa sa lahat, higit pa sa ating pinakamamahal at maging sa ating sarili. Sapagkat kung hindi, madali tayong maliligaw at mahihiwalay sa tunay na misyon natin bilang alagad. Pagdadala ng krus. Ang krus ay simbolo ng sakripisyo, paghihirap, at pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Ang pagsunod kay Kristo ay hindi daang puno ng kaginhawaan, kundi daang may kasamang sakit, pagsubok at pagtitiis. Ngunit ito pa rin ang landas na nagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Pagtutuos sa halaga ng paglilingkod. Binigyang diin ni Jesus na dapat nating pag-isipan at timbangin ang ating desisyon na sumunod sa Kanya. Gaya ng pagtatayo ng isang tore o paghahanda sa digmaan, kailangan nating tanungin ang sarili kung handa ba tayong isuko ang lahat. Sapagkat ang pagiging Kristiyano ay hindi lang isang ritual o pangalan. Ito ay pamumuhay na puno ng desisyon at paninindigan.
Ang pangunahing punto, ang pagiging alagad ay ang pagtalikod sa lahat ng bagay na maaaring maging hadlang sa ating pag-ibig at katapatan kay Kristo. Pagninilay na sitwasyon. Isipin mo ang isang estudyante na nahaharap sa matinding pagpili. Tatanggapin ba niya ang magandang alok ng barkada na laging nag-aaya sa bisyo at gala, o mananatili ba siya sa tama upang hindi mapahamak? Sa puntong iyon, kailangang timbangin niya kung alin ang higit na mahalaga, ang pansamantalang saya o ang pagiging tapat sa Diyos. Sa buhay pamilya, may pagkakataon ding ang isang tao ay kailangang pumili kung susundin ba ang kagustuhan ng kanyang mahal sa buhay na taliwas sa pananampalataya o maninindigan para kay Kristo kahit mahirap at puno ng pag-aaway. Hindi madaling desisyon ito, ngunit malinaw ang hamon ng Ebanghelyo. Ang maging alagad ay nangangahulugan ng pagsuko sa lahat ng maaaring pumigil sa ating katapatan kay Jesus. Sa trabaho o hanap buhay, may mga pagkakataong may alok na madaling kita, ngunit taliwas sa prinsipyo ng katapatan. Naroon ang tukso na makipagsabwatan, mandaya o lumabag sa konsensya. Subalit sinabi ni Kristo, ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi maaring maging aking alagad. Ibig sabihin, handa tayong tiisin ang hirap at magsakripisyo alang-alang sa tamang landas. Mga halimbawa ng hamon sa pagsunod kay Kristo. Sa paaralan, paninindigan sa katapatan kahit uso ang pangungopya. Sa pamilya, pagtanggap ng sakripisyo at pag-unawa kahit mahirap. Sa trabaho, pag-iwas sa tiwaling gawain kahit nangangahulugan ng mababang kita. Sa pamumuhay, pagpili ng pananampalataya kaysa sa pansamantalang aliw ng mundo. Panginoong Jesus, Ikaw ang aming guro at manunubos. Salamat sa iyong paanyaya na sumunod sa iyo at maging iyong alagad. Batid naming hindi ito madali, sapagkat kailangang talikuran ang maraming bagay na mahalaga sa amin. Bigyan mo kami ng lakas ng loob upang piliin ka higit sa lahat. Turuan mo kaming pasanin ang aming krus ng may pananampalataya at pag-ibig. Huwag mong hayaang madaig kami ng tukso ng mundo o ng aming kahinaan. Sa halip, ipaalala mo na ang pagsunod sa iyo ang tunay na daan tungo sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, aking manunubos, salamat sa iyong paanyaya na maging iyong alagad. Batid ko na mahirap at mabigat ang landas ng pagsunod sa iyo, sapagkat kailangan itong iwan at isuko ang lahat ng bagay na pinanghawakan sa mundong ito. Bigyan mo ako ng lakas at tapang na pasanin ang aking krus araw-araw. Tulungan mo ako na ang aking pag-ibig sa iyo ang manguna sa lahat, higit pa sa anumang bagay at sa sinuman. Ipaalala mo sa akin na ang pagdadala ng krus ang tunay na daan tungo sa kaligtasan. Amen.